Mga kaibigan, magandang araw at maligayang pagbabago. Ako ang inyong gabay sa politika sa gubat ng Pilipinas at ngayon may mainit na balita mula sa Kamara de Representantes. Si House Speaker Martin Romualdez ba ay nanginginig na ang tuhod dahil sa mga bulong-bulungan na mapapalitan siya? At sino ang hinintay natin sa kanto ng kapangyarihan? Walang iba kundi si Navotas Representative Toby Tiangco, ang campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kaya't umupo ha, magkape at samahan natin ang political drama ng mas masalimuot pa kaysa sa teleserye ng gabi. Pero bago yan, i-hit ang like button, subscribe at i-ring ang bell icon para hindi na makaligtaan ng mga ganitong kwento. At kung gusto mong maging MVP ng channel na ito, magpadala ng super thanks para mas marami pang ganitong content. Ngayon, pag-usapan natin, nanganganib ba talaga si Martin Romualdez na mawala ang korona ng speakership? O ito ba isa lamang sa mga chismis na mas mabilis kumalat kaysa sa fake news sa Facebook? Tara, simulan natin. Una, kilalanin natin ang ating bida o kontrabida. Depende sa pananaw mo. Si Ferdinand Martin Gomez Romualdez, ha? Ipapakita ko pa lang ang picture niya pero pakialmahan mo na ha. <laughs> Si Martin, 61 years old, 60 years old na, ay hindi basta-basta. Siya ang congressman ng 1st District ng Leyte mula 2007 hanggang 2016 at muli mula noong 2019 hanggang ngayon. Sa 2025 elections, nanalo siya ng walang kalaban, 173,846 votes, walang kaagaw. Ha? Talaga naman parang nanalo sa pageant na siya lang ang contestant. <laughs> Pero hindi lang yon ha. Siya rin ang presidente ng Lakas Christian Muslim Democrats, Lakas-CMD, ang partidong nangingibabaw sa Kamara ngayon na may 104 na congressmen sa 20th Congress. Yan ang tunay na supermajority. At bilang speaker, si Romualdez ang pang-apat na pinakamapangyarihan sa bansa, sunod kina Pangulong Marcos, VP Sara Duterte at Senate President Chiz Escudero. Kaya naman, kapag speaker ka, para kang direktor ng pelikula. Ikaw ang nagdidikta ng eksena, pero may galit sa'yo. Baka ma-cut ka sa final edit. <laughs> Ngunit mga kaibigan, hindi lahat ng maayos sa kaharian ni Romualdez. Ha? May mga isyong bumabalot sa kanya mula sa kontrobersyal na 2025 national budget na may di umano'y 241 bilyong insertions hanggang sa impeachment ni Vice President Sara Duterte na pinaniniwalaang siya ang nasa likod nito. Ha?
At dahil dyan, may mga bulong-bulungan na ang kanyang trono ay nanginginig. Pero bago tayo magpanik, pag-aralan muna natin ang kabilang panig ng kwento. Ngayon, pag-usapan natin ang lalaking nagpapabilis ng tibok ng puso ng mga politiko, si Tobias Toby Tiangco, ang congressman ng Lone District ng Navotas. Nung tignan mo ito, para laging handa sa press con, no? <laughs> Si Toby, 56 years old, ay hindi baguhan sa politika. Siya ang campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang senatorial slate na inendorso ni Pangulong Marcos. Pero ang resulta ng midterm elections, 6 lang sa 11 na kandidato ng Alyansa ang nakaupo sa Magic 12. Ouch! At dito nagsimula ang drama. Sa isang media tour, sinisi ni Tiangco ang impeachment ni Vice President Sara Duterte na pinangunahan ng Kamara ni Romualdez bilang dahilan ng mahinang performance ng Alyansa, lalo na sa Mindanao. Sabi niya, the impeachment hurt us. At dahil dyan, may mga nagsasabing si Tiangco ay hindi lang nagkokomentaryo, kundi naghahanda na rin para sa mas malaking laban, ang speakership. Pero teka, may connection din si Tiangco kay Marcos, ha? At talagang asawa niya, si Michelle Romualdez Yap, ay pinsan ni Pangulong Marcos. Ay talaga ba? Kaya naman kapag pinag-uusapan ng loyalty, si Tiangco ay buong buo kay Marcos. Pero ang tanong, sapat ba yun para hamunin si Romualdez? No? At bakit nga ba siya biglang lumalakas ang loob? Sabunutan na ba ito? <laughs> Ngayon, pag-ibayuhin natin ang chismis. May mga ulat na si Toby Tiangco kasama si Bacolod Representative Albee Benitez at Ilocos Norte Representative Rodolfo Fariñas ay posible maglaban para sa speakership sa 20th Congress na magbubukas sa July 2025. No? Ayon sa politiko, ang mga kontrobersiya tulad ng budget insertions at impeachment ni Sara ay nagdudulot ng internal unrest sa Kamara na maaring magbigay daan sa pag-alsa laban kay Romualdez. Pero huwag tayo magmadali. Ang Lakas-CMD ni Romualdez ay may 104 na kongresista, isang third ng 316 ng upuan ng Kamara. Ayon kay Deputy Speaker David J.J. Suarez, si Romualdez ay may supermajority na suporta mula sa mga partido tulad ng NUP, NPC, NP, PFP at PCFI. No? At sabi pa ni Suarez, any attempt to challenge the speaker's leadership is simply unrealistic. Parang sinabing, Toby, umupo ka na lang. <laughs> Ngunit mga kaibigan, hindi natin dapat maliitin si Tiangco. Siya ang campaign manager ng Alyansa, bagamat hindi perpekto ang resulta ng eleksyon, ipinakita niya ang kanyang kakayahang mag-mobilize ng suporta.
At ang koneksyon niya kay Marcos, ha, maaring game changer yan. Kung si Pangulong Marcos ay magbibigay ng go signal, baka magkaroon ng plot twist. Pero teka, sinabi rin ng isang source na si Marcos ay hindi sumusuporta sa pagpapalit kay Romualdez. Kaya naman, parang chess game ito. Sino ang mag-checkmate? Ngayon, magsuot tayo ng salamin ng kritikal ng pag-iisip. Bakit nga ba mahirap patalsikin si Martin Romualdez? Una, ang numerong 104 ng Lakas-CMD ay hindi biro. No? Sa 316 na kongresista, kailangan mo ng majority, 159 na boto para maging speaker. Kahit sabihin may suporta si Tiangco, paano niya makukumbinsi ang kalahati ng Kamara na iwanan si Romualdez? Ay, talaga. Para kailangan niyang maging magician para mangyari yon. Pangalawa, si Romualdez ay malapit kay Pangulong Marcos. Pinsan niya ito ng mga kaibigan. Ayon sa politiko, si Marcos ay buong buo ang suporta kay Romualdez. The President's expression of confidence is expected to further reinforce Romualdez's grip on the speakership. No? Kaya naman, kung si Tiangco ay lalaban, parang lalaban siya hindi lang kay Romualdez, kundi pati na rin kay Marcos. Ang tapang. Pangatlo, walang malinaw na pruweba na si Tiangco ay opisyal na tumatakbo. Ha? Talagang may mga post sa X na nagsasabing si Tiangco ay subtly attacking si Romualdez. Pero wala pang hayagang deklarasyon. Ang sinasabing leak memo na si Marcos ay isinaalang-alang si Tiangco ay tinawag itong fake news ng Lakas-CMD. No? Kaya't baka ito'y gawa-gawa lang ng mga pro-Duterte groups para maghasik ng gulo. Pero hindi natin dapat isantabi ang posibilidad. Ang politika ay parang laro ng baraha. Kahit mahina ang kamay mo, kung magaling kang mag-bluff, pwede kang manalo. <laughs> At si Tiangco, bilang campaign manager ng Alyansa, ay marunong maglaro. Ngayon, pag-usapan natin ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang senatorial slate na pinangungunahan ni Tiangco. Ha? Ito ang grupo na inendorso ni Marcos. Pero tulad ng nasabi natin, 6 lang sa 11 ang nanalo. Kaya naman, may mga nagsasabi na ang mahinang performance ng Alyansa ay nagbigay ng kumpiyansa kay Tiangco na hamunin si Romualdez o kaya ay nagdulot ng galit kay Romualdez dahil sa impeachment ni Sara. Nako, talaga, pero teka ha, teka, teka, teka. Ang impeachment ba talaga ang dahilan ng pagkabigo ng Alyansa?
Ayon kay Tiangco, ang impeachment ay self-inflicted blow si slate, lalo na sa Mindanao. Pero kung titignan natin ang datos, ang mga kandidato ng alyansa ay hindi rin ganun kalakas sa ibang rehiyon. Kaya baka ang impeachment ay isa lamang sa maraming dahilan at ginagamit lang itong dahilan para siraan si Romualdez. Politika nga naman, parang chismis. Piliin mo lang ang kwentong pabor sa'yo. At si Marcos, ha? Siya ang tunay na kingmaker dito. Kung sakaling magdidesisyon siyang palitan si Romualdez, si Tiangco ang perpektong kandidato. Loyal, konektado at may karanasan. Pero kung mananatili ang suporta ni Marcos kay Romualdez, parang sinasabing, "Toby, chill ka lang sa Navotas." <laughs> Ang tanong, ano ang plano ni Marcos para sa 20th Congress? Kaya't ano nga ba ang mangyayari sa 20th Congress? Base sa ating pagsusuri, mas malakas ang posisyon ni Martin Romualdez kaysa kay Toby Tiangco. Ha? Ang kanyang supermajority, ang suporta ni Marcos at ang kanyang track record bilang speaker ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan. Pero ha, ang politika ay hindi lang predictable. Isang maling hakbang, isang iskandalo o isang biglang pagbabago ng loob ni Marcos ay baka magkaroon ng kudeta sa Kamara. Si Tiangco naman, bagamat may potensyal, may kailangan magtrabaho ng husto para maagaw ang speakership. No? Una, kailangan natin magtipon ng hindi bababa sa 159 na boto. Pangalawa, kailangan niyang patunayan na may epektibo siya kaysa kay Romualdez. At pangatlo, kailangan niyang tiyakin hindi siya magmumukhang traidor kay Marcos. Parang mission impossible. Pero sa politika, walang imposible. At paano naman ang alyansa? Ha? Kahit hindi perpekto ang kanilang resulta, ang anim na nanalo ay magiging mahalaga sa Senado. At si Tiangco ay magkakaroon pa rin ng impluwensya. Kaya kahit hindi siya maging speaker, hindi siya mawawala sa eksena. At yun, mga kaibigan, ang kwento ng labanan sa speakership ng 20th Congress. Si Martin Romualdez ba ay mananatiling speaker o si Toby Tiangco ang maghahari? Ang sagot, magkikita tayo sa July 2025 kapag nagbukas ang Kongreso. Pero sa ngayon, isang bagay ang sigurado, ang politikang Pilipino ay parang roller coaster ride, puno ng twists, turns at paminsan-minsan nakakapagod na loop. Kaya ano ang inyong opinion? Sino ang dapat maging speaker? Si Romualdez o si Tiangco? I-type ang inyong sagot sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan.
Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng content, mag-subscribe na at i-hit ang bell icon para updated ka sa mga susunod nating kwento. At para sa mga gustong maging tunay na bayani ng channel na ito, magpadala na super thanks. Please, kahit maliit, malaking tulong yon para mas marami pa tayong maibahagi. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, manatiling critical, manatiling informed, at huwag kalimutang mag-enjoy sa politika ng sabunutan. <laughs> Magkita-kita tayo ulit, mga kababayan.